Isa na namang magandang araw sa inyong lahat, mga katropang maglalado. At narito nga po pala ako ngayon sa area ng Gulayan sa Paaralan. Ito po yung area na tinataniman ng mga grade 11 at grade 12 na mga estudyante sa Agricultural Crop Production. Ayan mga katropa, dito ay meron silang tanim na kamatis. At yan, kung makikita ninyo mga katropa, ay may mga bunga na ang mga tanim nilang kamatis. Very good ang mga senior high school students. Ayan oh. Ayan, shout out nga pala sa kanilang mga teacher, si Sir Christian at kay Sir Louie. Yan, sila po ang mga nagtuturo ng Agricultural Crop Production sa grade 11 at grade 12. Ayan mga katropa, kung mapapansin ninyo ay medyo marami-rami ang bunga ng mga kamatis at ayan oh, hutok na sa bunga. At ito sa loob ng greenhouse, makikita din natin ang ilang mga puno ng kamatis na namumunga na din mga katropa. At yung iba ay medyo matataas, marami-rami ang bunga. Ito sa gilid mga katropa, makikita natin yung hydroponics. Ayan oh, hydroponics dito sa loob ng greenhouse. At dati po ay tinaniman na din natin yan ng lettuce. Pero nitong mga nakaraang taon ay hindi tayo nagtanim ng lettuce gawa ng medyo mainit. Nasusunog ang mga tanim sa hydroponics. Kaya ang balak namin gawin dyan mga katropa ay patataasin namin itong bubong ng hydroponics. Yung bubong pala ng greenhouse, hindi hydroponics. Patataasin namin para magkaroon ng preskong hangin at hindi masyadong maapektuhan yung mga tanim na lettuce. Ayan mga katropa. At maya maya ipakikita ko sa inyo yung mga picture ng mga tanim na lettuce nung mga nakaraang taon, nung time na may pandemic pa. Ayan mga katropa. Ito po ang aming greenhouse, hydroponics greenhouse. Ito nga pala mga katropa, yung mga picture nung mga tanim ko dati na lettuce nung time na may pandemic. At since walang mga estudyante ay ako mismo ang nag-asikaso niyan mga katropa. Ayan oh. At dito nga pala sa may gilid-gilid ay napunta kami dito, namasyal kami at eto, may danawan dito sa gilid ng aming paaralan. At meron akong nakita na tagak, isa pong uri ng migratory bird at nanginginain sa may gilid ng basig. Ayan oh. Sige ang kanyang tuka. Ayan. Nanginginain ang tagak. Ayan. Lawak po niyang danawan na yan mga katropa. Yan ay mahigit isang ektarya. Kontento yung tagak oh. Hahaba ang liig.
So yan oh, napakalawak ng Danawan. So ang may-ari po niyan ay mag-asawang matanda at sila lang ang nag-aasikaso niyan. Dito nga pala mga katropa sa gilid ay oh, meron ditong talhudan, malalim. Dito po sa lugar namin, pag talhudan ay hindi na tinataniman. Pero dun sa nakikita ko sa mga upload sa Facebook, pag talhudan ay talagang tinatalukan pa. Dito po sa amin ay hindi na yan tinatalukan, nililipasan po yan. Ayan. Pag mga gaya ng kalalalim, nagiging tumugan niya ng karabaw. Ayan mga katropa. Yan po ang Danawan sa gilid ng aming paaralan. At dito naman sa gilid ay may nakita kaming manok na inahin. Ayan po ay gold at nanginginain ng mga damo-damo. Ayan oh, kontento ng pagtutuka ng mga dahon-dahon at mga damo-damo. Ayan. At dito naman sa gilid ng Danawan ay meron ditong pond. Ayan oh, tubigan. At dito mga katropa, dati ay marami ditong nahuhuling mga dalag. May puyo at meron ding hito. Ayan oh. Pero simula nung magbaha ng malalim na hanggang bayawang ay na-wash out yung mga isda. Ayan. Pero may naiwan pa din naman siguro ditong mga pihak o yung mga maliliit na isda. At pagtagal-tagal ay marami na din diyang mahuhuli. Ayan, may mga water lily na din. Kung mapapansin niyo ay may mga nagpupusag pa din, may mga nagkukulibsaw. Ayan oh, gumagalaw pa din yung tubig at may mga maliliit na isda pa din na gumagalaw. Ayan oh, makikita natin mga katropa. Yun, may nagkulibsaw. Ayan. Yan po ay magandang source ng pulutan. <laughs> Pulutan pag mayroong kaunting kasiyahan ang ating mga kabaro. Ayan. Diyan nangunguha.